Ano nga ba nangyayari sa ating bayan? Simpleng katanungan, ngunit ang totoo, hindi mo alam ang tamang kasagutan. Bakit kung sino pa yung nagpapakabuti, ay siya pa yung nasasadlak sa kahirapan ng buhay? Samantalang yung nagpapakasama, ay sila pa yung tila ba nagtatamasa ng lahat ng karangyaan sa mundo. Ano nga ba nangyayari sa ating bayan? May nakaalam ba ng tamang kasagutan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang nag-alay ng buhay para sa kalayaan ng bayan at nagsikap magpakabuti upang maging isang huwarang pinuno. Ngunit mag-aani lang pala ng kapalarang sintulad din ng sinapit ng lahat ng naghahangad na magkaroon ng maayos na pamumuhay. Ang kwento ni Brigadier General Tomas Karingal. Ako ang Batas. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Tomas Bingo Karingal ay isinilang noong ikatatlumpo ng Disyembre taong nineteen fifteen. Nagsimula ang kanyang kasaysayan noong panahon ng ikalawang digmaan pandaigdig bilang isang batang lieutenant ng Hukbong Sandatahan Lakas ng Pilipinas, na miyembro naman ng United States Armed Forces in the Far East o U S A F E. At nagsilbi siya bilang Counterintelligence Corps. Kritikal ang kanyang papel na ginampanan sa buong panahon ng digmaan at nakasama niya ang isa pang batang sarhento na si Jose Maniquis. Ginagalugad nila ang mga bayan ng Bayombong, Solano, Payawan, Kiangan, Pagong, Banawe, Bontoc at halos naata ng buong lalawigan ng Cordillera at mga karatig probinsya nito. Pinapasok nila ang mga teritoryo ng napakalakas na pwersa ng mga Hapon para lang doon makapag-espiya at ipinapadala naman nila ang mga impormasyong nakakalap sa pinuno ng himpilan ng U S A F E na nasa Bataan. Sobrang hirap at pagtitiis at sakripisyo ang inialay ni Tomas Karingal sa buong panahon ng kanilang paggalugad sa kuta ng mga kalaban. Sa kabila ng kokonting bilang, para silang mga daga na panakaw kung umatake at iniiwasang lumaban ng harapan sa mga kalaban dahil bukod sa napakahina ng pwersa nila ay kulang na kulang pa rin sila sa mga armas at gamit. Nagpapasabit-sabit lang din sila sa mga kabahayan upang makikain na noong mga panahong yun ay halos wala na ring matuluyan dahil sa sobrang hirap ng buhay.
At ang tanging kinakapitan na lang ng iba ay ang pagiging mga makapili. Kailangan nilang kumampi sa mga Hapon nang sa ganon ay maging maluwag ang mga ito laban sa pag-uusig at makapamuhay sila ng medyo maayos. Na siya namang naging malaking problema ni na Tomas Karingal na mga panahong yun. Hindi na sila makawala sa kakatakas sa mga humahabol na sundalong Hapon dahil sa dami ng mga makapiling hindi na nila napapansin sa bawat lugar na kanilang napupuntahan. Taong nineteen forty-two, nang bumagsak ang Bataan at Corregidor, lalo silang naging palaboy sa mga kagubatan ng Cordillera at tuluyan nang nawala ng suporta mula sa kanilang mother unit. Di nga nagtagal, lumiit na ng lumiit ang mundong kanilang ginagalawan at dahil sa walang humpay na pagtugis ng mga sundalong Hapon, nahuli nila si Tomas Karingal at ilan sa mga kasama nito ng kaparehong taon din na yun, hindi pa man nagtatagal ang pagbagsak ng Bataan. Dinala siya sa Kamp Pangatian, sa Cabanatuan, at dito tinorture at pinahirapan habang pinapaamin ito tungkol sa mga impormasyong nakalap nila at kung kanino nila ipinapadala ang mga ito. Sa kabila ng sobrang pahirap at pasakit na dinanas, wala silang nakuhang impormasyon kay Tomas Karingal at mas pinili nitong pahirapan na lang siya. Hindi rin nagtagal, nakagawa siya ng paraan para makatakas sa kamay ng mga kaaway at naglakbay patungong Leyte upang muling sumanib sa puwersa ng U S A P na nandun habang naghihintay sa pagbabalik ni MacArthur. Sa muling paglakas ng puwersa ng U S A P, kasama na si Tomas Karingal sa lahat ng kumpanya nila hanggang sa tuluyan ng mapalaya ang bansa. Ginawaran naman siya ng Medal of Valor na siyang pinakamataas na medalyang maaaring ibigay sa isang sundalo sa pagtatapos ng digmaan bilang parangal sa kanyang kabayanihan at sakripisyo para sa bayan. Pagkatapos ng gera, pumasok si Tomas Karingal sa Philippine Constabulary at ginawa siyang pinuno ng Iloilo Provincial Command sa loob ng labinlimang taon, bago siya i-appoint bilang Lieutenant Colonel at gawing hepe ng Northern Police District o N P D noong taong nineteen sixty. At nanungkulan siya dito sa loob ng tatlong taon bago mapalipat sa Constabulary Batangas Provincial Command noong taong nineteen sixty-three. At napalipat naman siya sa Custom Law Enforcement Command noong taong nineteen sixty-five bago siya muling ibinalik sa Northern Police District noong naman taong nineteen sixty-seven na ngayon ay kilala natin bilang Quezon City Police Department. Isa sa pinakanakilalang nagawa ni Police Chief Tomas Karingal ay nang minsang pangunahan niya ang investigasyon at pagtugi sa mga salarin sa Maggie de la Riva kidnapping rape case na nauwi nga sa pagkakadakip sa mga sospek at nahatulan ng bitay sa pamamagitan ng silya elektrika. Isa siya sa nagbigay ng katarungan sa noon ay batang aktres na si Maggie de la Riva.
Pagpasok ng dekada setenta, panahon na magsimulang lumaganap ang kaguluhan sa bansa, kaliwa't kanan ng mga pagkilos ng mga aktibistang grupo na hindi lang basta-basta pagkilos protesta ang ginagawa nila. Naging marahas ang mga ito sa bawat pagrarally nila at si Police Chief Tomas Karingal bilang tagapagpatupad ng batas, kamay na bakal ang binibigay niya sa mga aktibistang nanggugulo sa kanyang nasasakupan. Siya din ang naitalagang pinuno ng P C Metrocom na mga panahong yun at pinapangunahan ang mga riot police sa lahat ng operasyon nila. Hindi pa man nakakapag-assemble ang mga aktibistang grupo, binubuwag na kaagad ng mga pulis at wala na siyang pinapayagang magkilos protesta dahil nga madalas nauuwi sa karahasan ang mga yun. Ilang halimbawa nito ay nang magkilos protesta ang mga empleyado ng isang pabrika ng goma, nakisali ang iba't ibang grupong aktibista at dahil dito, naging marahas ang kanilang pagkilos at nang hindi na makontrol, dumepensa na ang mga pulis at kailangan ng ipagtanggol ang sarili nila. Open fire ang utos ni General Karingal at nauwi nga sa isang malagim na massacre ang protesta kung saan ikinamatay ng dalawa at ikinasugat ng napakaraming tao. Buwan ng Enero taong nineteen seventy-one, mga driver naman ang nagprotesta dahil sa pagtaas ng gasolina. Dinamayan din ang mga ito ng mga estudyanteng aktibista, samantalang sesenta porsyento pa ng transportasyon noon ang patuloy na bumibiyahe at hindi nakikiisa sa kilos protesta ng mga ito. Ngunit pinagbabato sila ng mga nagrarally at sinisingilan pa ng kontribusyon para sa kanilang pagkilos. Binabarikadahan din nila ang mga pangunahing lansangan upang walang makalusot na sasakyan na bumibiyahe. Muli silang naging marahas at nakipagbakbakan sa mga pulis gamit ang mga pillbox at molotov. Nagkahabulan sa lansangan at dito open fire na naman ang mga pulis kung saan higit sandaan ang nasugatan at apat ang namatay. Samantalang natigil ang marahas na protesta at nagkaroon ng dialogo sa pagitan ng gobyerno at ng mga aktibistang grupo. Dumaan ang mga araw ng dialogo nang magsimulang humingi ang mga aktibista ng limampu't pitong kahilingan na imposibleng ipagkaloob sa kanilang lahat. Muling tumaas ang tensyon sa magkabilang panig at sa pagsapit ng unang araw ng Pebrero taong nineteen seventy-one, muling nagbarikada sa lansangan ang mga estudyanteng aktibista na ito at muli nilang pinagbabato ang mga bus na bumibiyahe sa kahabaan ng University Belt at sa utos ni Metrocom Chief Tomas Karingal, muling binuwag ang pagkilos ng mga ito. Ngunit muli silang nakipagbakbakan sa mga pulis gamit ang pillbox at molotov na nagresulta nga ito ng panibagong dalawang patay na estudyante. Sila ay sina Danilo Rabaja ng Philippine College of Commerce at si Renato Abrenica ng U S T. At isa pang labindalawang taong gulang na bata na si Roberto Tolosa na nagtitinda lang ng sweepstake ticket noong mga panahong yun nang maipit sa labanan. Lumala pa ng lumala ang kaguluhang ito hanggang sa mauwi na nga sa bantog na U P Commune.
kung saan kinailangan pang kubkubin ng mga pulis ang U P Campus sa Diliman dahil sa sobrang karahasan ng mga estudyanteng aktivista doon at nagbunga ito ng pagkamatay ng isa pang estudyante na si Pastor Messina na mas nakilala rin sa pangalang Sunny matapos siyang mabaril ng shotgun sa noo ng isa namang U P professor din matapos naman pagbabatuhin ng mga estudyante at sunugin ang kanyang sasakyan. Napakaraming nasugatan sa magkabilang panig ng bakbakang yun sa loob ng U P Diliman na tumagal ng halos dalawang linggo. At sa pagkamatay ng mga aktivista sa mga pangyayaring ito, ang lahat ay sinisisi ng mga komunista kay Police Chief General Tomas Karingal dahil siya nagkukuman sa mga pulis para naman sa peace and order na siyang pangunahing trabaho nila. Mula noon, naging mainit na sa mata ng mga komunistang grupo sila General Karingal at iba pang matataas na pinuno ng gobyerno. Hanggang sa nagkaroon na nga ng martial law sa bansa at patuloy na namayagpag ang tagisan ng gobyerno at ng mga komunista sa buong panahong ito. Ikadalawa ng Hulyo ng gabi, taong nineteen eighty-two, inambush naman ng kaibigan ni General Karingal na si dating Vice Presidente Emmanuel Pelaez na nakilala rin bilang ministro, assemblyman at higit sa lahat tagapagtanggol ng mga tao. Pinagbabaril sila habang nasa sasakyan na agarang ikinamatay ng driver nito, ngunit nagawang makalabas ni Pelaez sa sasakyan at makagapang para humingi ng tulong na noon ay nagtamo ng apat na tama ng bala sa likod at sa leeg. Nang malaman ito ni General Karingal, dali-dali siyang pumunta sa ospital kung saan naroon ang kaibigan at bago ito ipasok sa operating room, nakapagwika pa ito sa kanya ng
Anong nangyayari sa bayan natin, General? Wala akong nalalamang kaaway ko.
natulala na lang ang general sa narinig at hindi malaman ang isasagot hanggang sa naipangako na lang niya na hahanapin niya ang salarin. Ikadalawamput tatlo ng Agosto naman, taong nineteen eighty-three, dalawang araw lang pagkatapos mapatay ni Ninoy, dumating sa bansa ang asawa niya na si Cory Aquino at ang pamilya nila na buhat pa sa Boston sa Amerika. Sinalubong siya ng kanyang kapatid na si Piping sa airport kasama ang mga pulis sa pangunguna ni General Karingal. Bakas sa mukha ni Cory Aquino ang sobrang galit sa nangyari at nang makita niya ang mga pulis, sinabihan niya ang kanyang kapatid na
Paalisin mo nga ang mga yan. Ayoko makita ang mga naka-unipormeng yan dito.
kaya't nakiusap si Piping kay General Karingal na kung maaari ay wag na silang makialam dahil ayaw na silang makita ni Missus Aquino. Magalang naman siyang tinugon ng general, ngunit hindi siya pumayag na hindi maeskortehan ng pamilya Aquino. Pinagbihis niya ng sibilyan ng mga pulis hanggang sa makarating ng ligtas ito sa Times Street kung saan nandun ang bangkay ni Ninoy. Samantalang binuwag naman ni na General Karingal ang isa pang malaking rally na pinangungunahan naman ni Butch Aquino na kapatid din ni Ninoy dahil sa pagkakaroon din ng mataas na tensyon. Dahil na kay Butch Aquino ang simpatya ng mga komunista at saan man siya magpunta, nandoon din sila.
Ikadalawamput apat ng Mayo taong nineteen eighty-four, kakatapos lang magsimba mula sa Mount Carmel Church si General Karingal, nagtungo siya sa isang restaurant para kumain at hindi pa man nagtatagal sa upuan, pinagbabaril na siya hanggang mamatay ng tatlong hindi na nakilalang salarin. Pagkalipas ng dalawang linggo, inako ng Alex Boncayao Brigade o A B B na noon ay kakatatag pa lamang ng kaparehong buwan na sila ang pumatay sa general dahil parusa nila ito sa kanya dahil sa dami ng kanyang kasalanan sa mga tao, lalo na sa mga manggagawang pinagmalupitan at pinatay niya. Si General Tomas Karingal ang kauna-unahang pinatay ng A B B ilang araw lang pagkatapos matatag ng grupo nila, na siya naman naging hudyat ng pagsisimula ng paghahasik nila ng terorismo sa buong Kamaynilaan na pinagbuwisan naman ng buhay ng daan-daang mga nakauniformeng personalidad. Samantala, ikadalawamput anim ng Agosto taong nineteen eighty-four, dalawang buwan pagkatapos mapatay ng general, naaresto si Ruben Alegre sa Las Piñas na sinasabing siyang mastermind sa pagpatay kay General Karingal. Si Alegre ay isang aktibista na nakaranas ng kalupitan sa mga otoridad noong mga panahong kainitan ng martial law. Pinahirapan siya at tinorture ng M I S G ni General Rolando Abadilla sa buong panahon nito sa kulungan sa Bicutan. At pagkalaya, ay pinatay naman ito sa harapan ng kanyang asawa ng dalawang di nakilalang salarin kung saan inubos sa katawan nito ang dalawang magasin ng bala ng Armalite rifle. At nagkalasog-lasog ito at tinanggap niya ang pinakabrutal na kamatayan. Si General Tomas Karingal ay nakahimlay sa libingan ng mga bayani at pagkalipas ng dalawang taon, ipinangalan sa kanya ang kampo na dating kilala sa pangalang Camp Datuin patungong Camp Karingal bilang pagpupugay sa kanyang kabayanihan at ambag sa bayan. Si General Tomas Karingal din ang may pinakamahabang panahon na nagsilbi sa Quezon City bilang kanilang police chief sa loob ng mahigit dalawampung taon, na minsan na rin nagwika ng
Ang mga mabubuting tao ay hindi namamatay. Pinapatay sila.
pero ganun pa man, ang kaisa-isang katanungan ng kanyang kaibigan na si Emmanuel Pelaez ay hindi na niya nasumpungan pa ang kasagutan at maging siya ay naging bahagi na rin ito. Ano bang nangyayari sa bayan natin ngayon? Wala akong nalalamang kaaway ko. Ang pangyayari noon ay walang pinagkaiba sa mga nangyayari sa atin ngayon, kung saan mas maraming katanungan ang nananatiling naghihintay ng tamang kasagutan. At patuloy itong magiging katanungan hanggang marami pa ang naghahanap ng maayos na sistema ng pamumuhay. Ano nga ba nangyayari sa bayan natin ngayon? Ikaw kaibigan, nalalaman mo ba ang kasagutan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!